Mapagpalang araw sa inyo, mga kaplastik, at welcome sa panibagong video. Pagsasamahan natin ngayon. Bali, nandito pala ang inyong bida sa tabi ng playa. At tulad nga ng sinabi ko sa inyo kahapon, ito talaga ang paborito kong tambayan. At buti na lang, binigyan tayo ng magandang panahon. At kung kahapon sa ating video ay matumal ang tao, at ngayon kahit papano ay marami nagbibilad na. Pero kaya lang, halos lahat puro matatanda. Tara, samahan niyo ako. Pasyalan natin at silipin kung saan nagtatambay ang mga tropa. <laughs> Grabe, mga kaplastik. Tingnan nyo naman yung panahon. Asul na asul yung ulap. <laughs> Pero kahit ganun pa man, ibahin nyo dito sa amin. Dahil kahit anong oras at ura-urada, biglang nagpapalit ang panahon dito sa amin. Parang tanga lang, di ba? <laughs> Bale, yung lugar na to, ito talaga yung tambayan ng mga Pilipino. Lalo na kung sino may birthday. At dito talaga ang punta nila. <laughs> Grabe, sa lugar na to, ang dami kong mga alaala. <laughs> Mga alaala na kahit kailan hanggang sa pagtanda mo, hinding-hindi mo makakalimutan. At sino ba namang hindi mapapaibig sa lugar na ito na bukod sa magandang tanawin at masarap palanghapin ang simoy ng hangin. Pero sa totoo lang, mga kaplastik, ang lugar namin, isa ito sa pinakamaganda at pinakamalinis sa buong Europa. Hindi kayo naniniwala sa akin, no? Hindi ko na problema yan. Ang nakakapagtaka lang, mga kaplastik, napakaganda naman ng panahon. Pero parang walang mga taong naglalakad. Takot siguro sila ma-heat stroke. Bali, nandito na pala tayo banda sa may dulo, mga kaplastik, kung saan marami talaga namimingwit dito. Halos minsan nga, mapupuno itong lugar na to. Mga magagandang klase din kasi isda ang mga nahuhuli nila dito, mga kaplastik. At dito naman banda ay napakaraming talaba. Grabe talaga, napakaganda ng panahon at napakapayapa ng dagat. Minsan nga, mga kaplastik, sa sobrang init, napakarami din mga bangka dyan. Yung iba namamasyal at yung iba namimingwit. Kanya-kanyang trip lang talaga. At dito banda naman, mga kaplastik, dito dumadaong ang ating mga kababayan na seaman. Shout out nga pala sa lahat ng ating mga seaman. At kung dati, sila yung tinatawag na seaman loloko, pero ngayon, sila na yung niloloko. <laughs> Joke lang, mga kaplastik. At dahil magsa-summer na nga dito sa amin, marami na namang dadaong mga seaman dito sa amin. Time check tayo, mga kaplastik. Bale, mag-alas 11:35 ng umaga dito sa amin. At ang pasok ko ay alas 12. Bale, sobrang lapit na lang ito banda sa trabaho ko, mga kaplastik. At kung napapansin nyo yung bangka na yan, bale pabalik na yan na ng syudad. At halos lahat ng sakay ng bangka niyan ay mga turista na gustong mamasyal.
Bigla ko tuloy naalala, mga KapLasTiC, yung asawa ko kasi gustong subukan sumakay niyan. <laughs> At binibiro ko pa nga siya na hindi pinahihintulutan na sumakay ang hindi marunong lumangoy. <laughs> So paano, mga KapLasTiC, hanggang dito na lang ang aking video. At shout out na rin pala kay Kabus, kay Mama, at kay Papa, at kay Aya, syempre, sa Mercado family, at sa lahat ng family ng asawa ko, dyan sa Kamanga, at sa lahat ng mga tropa ko dyan sa Pilipinas, sa mga silent viewers, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mag-iingat kayo palagi. Hanggang sa muli. Paalam!